Hi guys! May kasabihan niya tayo na kapag may tinanim, may aanihin. Kaya yan yung topics ng video ko ngayon kasi last 6 months ago, may nagtanim ako ng kapote, kamote. Kamote yung pula, ganyan lang kalaki, no? Pero ngayon aanihin ko na kasi 6 months ano na eh, pass na eh. Siguro mga kulang-kulang 7 months na. Tara, tignan natin kung ano na ngayon nangyari doon. Mga karils, tinanim ko yung kamote dito sa isang sako lang na lupa. Ayan. Okay, hindi mo nga rin masabi kung magandang bunga kasi konti lang yung dahon. Pero dahil sa 6 months na siya, tingnan na natin. Okay. Dala ko na ito kasi wawasakin ko yung sako. Ayan. Hangin. Okay. Sabi na. Tanggalin na natin ito mga to. Sana maraming bunga. Kaya lang, ang anong dahon, ang konti lang. Bali, yan natin ha. Kung malalabasan. Mga daming ano, dami niyang ugat. Oh, wala. Mukhang wala. Oh, parang wala. Ay, yun. Yung meron. Sugatan ko pa lang. Yan, sayang, maliit pa yung iba. Oh. That one. Okay. Oh, meron pa. That two. Halos 1/4 lang yung tinanim ko kamote eh. 1/4 lang nito. Sana meron pa. Sayang. Ito palaki pa sana to mga karils. Ako, wala na. Dalawa lang.
So ano, palaki na ito, oh. Maliliit. Wala na. Yun, wala na. Wala na, mga ka-reels. Dalawa lang talaga. Pero okay na to, at least may merienda na. 6 months. Ayos para po. Thank you. Bye-bye sa panonood. Ay, salamat.